Oy. Oy, tagal.
Lang, roxasblvd. Roxas. Ganito kaluwag dito. Wala na halos tumatakbo. Wala na rin halos nagbabike. Mangilan-ngilan lang. Sarap mag-sprint dito. Ayan, oh, ganito kaluwag. Wala. Wala halos kasabayan. Sana kaya sila? Pabuhat? <laughs> Bigat, no? Mabigat.
Ilan?
Bigat ba?
Ilan? Ano niyan?
<laughs>
Master, oh.
Yung ano ba yun? Yung kilo niya?
Yung alin po?
Ilan ang kilo yan siya?
7.5.
7?
0.5. 7.5 po yan.
Carbon din ito?
Ayan, aluminum. Pero magaan, parang carbon. Aluminum po yan. Lightweight.
O yan, walang ano, walang inuman. Oh. <laughs> Ha? Gaan? <laughs> Pwede rin, ano? Kakapalit ko lang ng wheelset niyan eh.
May grupo kayo, sir?
Yung mga bossing na pogi, oh. Ayan yung mga nabudol nyo, nasa na?
Tingnan mo ito, outfit check.
Ha?
Outfit check, Bon TV. TCG.
Outfit check.
TCG.
ECG.
TCG. Boa Hancock.
Puta ina, ito na.
Inang ina, tapos tingnan mo naman, oh.
Ito na, oh. Oakley, boy.
Andot, Oakley.
Andot.
Tapos ito, tamad magbike. <laughs>
<laughs> Ito na tawan ng bike.
Sira ulo yan eh.
Out. Up. For outfit upgrade na lang. Wala namang bike, ano?
Oo.
Wala lang year end eh. Ang year end natin ngayon.
Outfit upgrade.
Okay. Year end upgrade. Hindi na po year end ride. <laughs>
Clear.
No, tigas yan.
Mataas yan. Mataas sa kanya yung ano. Saddle.
Para ang mga ngarera dyan, ah. <laughs> Aero boy. Tadej Pogacar. It's budol time.
Clapper, clapper. Clapper ba?
Bar tape naman daw kasi nakita doon, no?
Yun.
Ganda, oh, puting-puti.
Puti-puti. Oh.
Puta na, wala namang kabalak-balak. Oh, ayan na. Tumitingin pa lang, pinapasok na kagad ba?
Pasok na natin yung ilaw yan.
Ipalagay na ba yan?
Sakto puti. Puti.
Pwede.
Para di na makaano. Tape, kapit nyo na kagad dito yung
<laughs> Papakabi. <laughs> Bago pa tong bar tape niya. Matinong pa.
Ha?
Matinong pa.
Mura kasi. Kaya hindi siya nag-gloves.
Oh. Mumurahin pala, kaya hindi ka daw nag-gloves eh.
Yan. Ha?
Ayan.
Stop kaya nga, palitan mo na.
Ayan, pakabit na kaagad. Magkano yun? 1,000?
Hindi, sinahanap.
<laughs> 1,000.
Sa'yo, diba?
Hindi, naghanap talaga ako ng bar tape. Tapos kinundun sa ano.
Oh. Hindi, at least nahawakan natin, di ba?
Hindi, pinunit niya yan.
Ganda. Ganda, ganda yan.
Lalabas lalo kulay niyan, pre. Tamo. Dalhin na kaagad dun. <laughs>
Hindi, master.